Simple lang naman ang kahulugan ng salitang Biblia eh. Gusto pang gawing komplikado ng Katoliko. Biblia means books, mga aklat o libro. Ta Biblia sa Greek. Ta Biblia, the books. Ganun lang kasimple. Hmm. Gusto pa ng Catholic Church na gawa ng sarili nilang definition ng salitang Biblia eh. Binubuo raw yun ng Old and New Testament. Mga Yun namang mga nauto ng Katoliko, naniwala naman sa inimbento ng simbahan nila at nakikipagdebate pa na ganun ang tindig nila. Kakapal ng muks. Wala pa ang mga aklat ng New Testament ay may Biblia na. Yun yung mga aklat ng Old Testament. Tanak yung Biblia na yun. Hmm. Before fourth century A D pa, hindi pa sumusulpot ang Catholic Church sa Roma, ay may Biblia ang Old Testament at New Testament na. May Biblia sa panahong ang batas ay Old Testament at may Biblia rin sa panahong ito na ang batas ay New Testament. May mga aklat. Biblia kasi ang mga tipan eh. Magkarugtong ang istorya ng dalawang Biblia na yan. Dahil isa lang ang pinagbigyan niyan, ang Israel. Yung mga Israelita na hindi tumatanggap kay Jesus Christ ay nananatili sila sa Biblia nila, Tanak. Ayaw nilang tanggapin ang Biblia ng New Testament. Sa mga Israelita ibinigay ang mga tipan eh. Hindi naman sa mga Romano. Kaya ang may karapatang mag-compile at umangkin niyan ay ang Israel ng Diyos. Kaya lang, makapangyarihan ng Roma noong panahon ng Roman Empire. Kaya magagawa nilang pakialaman ang gusto nilang pakialaman at angkinin ang gusto nilang angkinin at mag-imbento ng sarili nilang definition ng salitang Biblia. Doon tayo sa simple, sa good and the best. Basa Biblia. At sumampa ang hari sa bahay ng Panginoon at ang lahat na lalaki ng Huda at ang lahat na taga-Jerusalem na kasama niya, at ang mga saserdote at ang mga propeta at ang buong bayan, maliit at gayon din ang malaki. At kanilang binasa sa kanilang mga pakinig ang lahat na salita ng aklat ng tipan na nasumpungan sa bahay ng Panginoon. Jeremias thirty-one thirty-one Hanggang treinta y dos. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y makikipagtipan ng panibago sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Huda. Hindi ayon sa tipan na ipinakipagtipan ko sa kanilang mga magulang sa araw na aking kinuha sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto, na ang aking tipan ay kanilang sinira, bagaman ako'y asawa nila, sabi ng Panginoon. Hebreo eight eight. Sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila ay sinabi niya, narito, dumarating ang mga araw, sinasabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Huda. Galatia sais disisais. At ang lahat na mga nagsisilakad ayon sa alituntuning ito, kapayapaan at kaawaan nawa ang sumakanila at sa Israel ng Diyos. Unang Korinto one dos. Sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Sa makatwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal, na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako, sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon. Unang Korinto tres twenty-one hanggang twenty-three. Kaya huwag ipagmamapuri ninuman sa mga tao, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay sa inyo. Kahit si Pablo, kahit si Apolos, kahit si Cefas, kahit ang sanglibutan, kahit ang buhay, kahit ang kamatayan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, lahat ay sa inyo. At kayo'y kay Kristo, at si Kristo ay sa Diyos.